Hello mga ka-SMS! Welcome po sa isa na namang bagong episode ng ating podcast, ang Sabihin Mo Sa Akin. Maraming salamat po sa overwhelming na pagtanggap ninyo sa podcast na ito. Dito sa podcast na ito, pinag-uusapan natin ang kwento ng ating mga ka-SMS. Kasama po ang inyong lingkod, Father Franz Dizon, ang content creator ng SaMadalingSabi. Last week, pinag-usapan natin ang kwento ng isang ka-SMS natin na namomroblema sa pag-ibig. Kung ang kanya bang pag-ibig ay dapat niyang paniwalaan, gayong wala namang label pala yung kanilang pakikitungo sa isa't isa. Kaya kung gusto ninyong marinig yung episode na yan, pwedeng-pwede nyo namang balikan sa ating previous episode. At ngayon naman, pag-ibig ulit. At itong kwentong pag-ibig naman na ito ay medyo komplikado. Baka nga hindi medyo eh, komplikado talaga. At siguro may ilan sa ating mga ka-SMS na ganito rin ang pinagdadaanan. Kaya hindi na natin patatagalin pa at pakikinggan natin ang kwento ng isang ka-SMS natin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Hindi siya nagpakilala at ito ang sabi niya. Father, I've been supporting my family all this time. No time for love kasi focused on building career to provide more for my family. Until I met this guy. He is married, living separately with his wife for 3 years bago kami magkakilala. Single dad. Nagkakaintindihan kami na we can't be together because of our own personal reasons. Pero masaya kami. Masaya ako with him. More than 1 year na ang setup na we talk every day, walang palya. Nagkikita kami at least twice a month and we are exclusively dating each other. And everything gets better naman every day. Okay ako sa setup, okay din siya. I keep on convincing myself na walang mali to deal with him kasi kahit married siya, kasi hiwalay naman sila. Na okay lang to, kasi okay lang naman siguro to think of my own happiness this time. My question is, wala po ba talagang mali? I really need help kasi I acknowledge baka I'm being blinded lang by my emotions. Thank you.
Alam mo, thank you din sa'yo kasi malakas yung loob mo na isulat itong kwento na ito na hindi naman talaga madaling sabihin. Maraming salamat din sa'yo sa pagpapadala mo ng iyong kwento. For sure, hindi lang naman siguro ikaw ang may pinagdadaan ng ganito. Kung hindi man parehong-pareho, kahit papaano makaka-relate ang ilan sa iyong karanasan. So, una, hinahangaan kita sa katapangan mo, sa pagiging honest, sa nararamdaman mo, at sa courage mo at sa pagtitiwala mo na ibahagi ang kwentong ito sa akin at sa ibang tao. Gusto ko lang sabihin sa'yo na walang maling emosyon. Yung nararamdaman mo, valid yan. Kung masaya ka sa sitwasyon ninyo ngayon, yan ang nararamdaman mo. Emotions are neither right nor wrong. Pero, ang nagkakamali ay yung mga desisyon na ginagawa natin out of our emotions. Kaya nga, mahalaga yung sinabi mo na baka nabubulag ka lang ng iyong mga emosyon sa mga desisyon na ginagawa mo araw-araw. Yes, <laughs> totoong may desisyon ka nang ginawa. At ano yung desisyon na yon? Na i-pursue yung relationship ninyo kahit hindi nyo naman masyadong ina-identify kung ano yung namamagitan sa inyong dalawa. Tinatanong ko nga kung yun bang exclusively dating ay isang term of relationship or is it a situation that you are into? Kayo ba ay magko-qualify dun sa sinasabi ng mga kabataan ngayon na situationship, na relationship na nakadepende lang sa sitwasyon at wala namang official na label? Pwedeng ganun eh. At sa tingin ko, parang nandun nga talaga sa walang label yung relationship. I don't know kung hindi mo lang nabanggit kung paano ninyo itinuturing yung isa't isa. Are you considering yourselves as lovers? Are you considering yourselves as good friends? Are you considering yourselves na more than friends? Eh kung more than friends, ano nga tawag doon? <laughs> Mahirap yun eh. Labels are important because it sets the boundary of your relationship and it gives certain privileges sa bawat isa na nandoon sa relationship na yon. Kaya I am encouraging you na pag-usapan ninyo yung ano ba talaga yung terms ng relationship ninyo. How do you want to call it? Are you friends? Are you lovers? Are you... Kasi doon magsisimula ang lahat ng yun eh. Doon magsisimula ang lahat ng yun at mula doon, makagagawa kayo ng mga choices na pwede ninyong gawin. And I will give you some suggestions na pwede ninyong gawin. Una, If you define your relationship as a friendship, as friendship, no? At maganda rin naman yun, may malalim na pagmamahal sa pagkakaibigan. Kaya nga, si Jesus, dinefine niya yung relationship niya with his disciples and with all of us as a friendship. Kasi mas malalim yun eh. Ako nga naniniwala ako na yung mga relationship ng mag-asawa na nagtatagal at nagiging matibay, ito ay dahil naka-founded ito on friendship. Kasi with your friends, you can be anyone. You can be who you are without fear of judgment. 'Di ba? So, kahit yung mga mag-asawa ng mahabang panahon, kapag ang turingan na nila ay para din silang magkaibigan, if your wife or husband is also your best friend, mas nagiging matibay yung ugnayan. Pero yun nga, the point is, when you become friends and you label your relationship as friendship, you also have to consider the reality that one party of this friendship is married. No? Legally married, or hindi ko alam, hindi nabanggit kung civilly married or married also in church. Kasi magkaiba yung dalawang bagay na ito. Maaring kasal sa huwes o kasal sa simbahan. At kapag kasal sa simbahan, hindi talaga po pwede yung gusto nyo yung relationship as lovers. No? Pwede siya as friendship. Pero as friendship, it has to be a chaste friendship. Dediretsuhin na kita. Hindi po pwedeng may nangyayari. Kung chaste ang friendship, ibig sabihin you are there for one another as companions, journeying together hand in hand, sharing your joys and sorrows with one another. Kung paano mo ituturing yung kaibigan mo talaga, ganun din ang dapat magiging turingan ninyo. So hindi rin po pwede dito yung arrangement na sinasabi nila na friends with benefits. Hindi ganon. Kasi you are violating the sacrament of matrimony. You are sinning against marriage, no? At yun yung sinasabi na adultery. And of course, ikaw, kung gusto mo talagang maging masaya, ang kasiyahan ng tao ay hindi nakadepende sa sitwasyon lang ng kanyang relationship. Yan ay nakadepende rin sa disposisyon ng iyong puso at ng iyong kaluluwa. Alam mo na pag may ginagawa kang kasalanan, hindi ka magiging masaya kasi alam mong na-o-offend mo ang Diyos at may na-o-offend kang ibang tao. No? Maaaring sabihin mo masaya kayong pareho. But by engaging into sin, kapag nagkakasala kayo, eh, pinapahamak mo din yung taong mahal mo. So, paano ka magiging masaya para kapag ka ganun ang sitwasyon? Iyon siguro yung dahilan kaya sumulat ka sa akin. Kasi nararamdaman mo na masaya ka, pero parang hindi pa rin masyadong masaya.
Bakit? Dahil ba nararamdaman mo na sinful yung relationship ninyo? Dahil ba nararamdaman mo na may binebetray ka din dahil kasal sila at kahit hiwalay sila, hindi na di-dissolve yung bond na yon? So, yun yung question na dapat mong sagutin. At karugtong nito, yung isang label na kung ia-assume ninyo as lovers, kailangan ninyong gumawa ng mga concrete actions para mapanindigan itong label na ito o yung gusto ninyong pasuking sitwasyon ng inyong relasyon. Kung gusto ninyong maging lovers, kinakailangan mo nang maging klaro kung talaga bang kasal siya in the first place o baka kaya siya nahiwalay dahil on the first place ay wala namang valid na kasal na nangyari at pwedeng maging grounds of annulment. And for that reason, kailangan yung pasukin yung proseso at tulungan mo siya na pumasok doon sa proseso ng annulment, no? At syempre, kailangan din niyang mag-cooperate kung gusto niya ito. At gusto kong sabihin sa'yo na kung totoong mahal ka din ng taong ito, siya mismo ang mag-i-initiate kapag napag-usapan ninyo na gusto ninyong i-pursue itong pagmamahalan ninyo. So, if you want to be lovers, you also have to be assured na mahal ka talaga niya. At ano yung assurance na pwede mong makuha na totoong mahal ka niya? Gagawa siya ng paraan para mapakasalan ka. And for this reason, kailangan na iproseso yung annulment kung on the first place ay talagang may grounds for annulment. Pero a word of caution ha. Ito lang yung warning ko sa'yo. Sa annulment, pwedeng malaman mo kung sino ang totoong at fault dun sa relationship. Pwede mong malaman na baka yung taong yan, itong guy na ito, ang psychologically incapacitated kaya hindi siya pwedeng magpakasal. Nako, yan, seryosong problema yan. Kasi kung wala siyang capacity to enter into a relationship, dapat handa ang puso mo na tanggapin yung katotohanan yon. At dapat mag-isip kang mabuti kung itutuloy mo ba na magkaroon ka ng commitment sa relationship na ito. Okay? So, ngayon, sabihin natin na clear. Hindi siya ang at fault, kundi yung kanyang wife. And then when the annulment process proceeds and it is granted on your favor, ibig sabihin na annul yung kasal, ede, okay, you may live happily ever after. <laughs> No? Of course, hindi ko naman maa-assure na magiging okay ang lahat sa inyo, pero you can start from there, no? Sa pagre-rectify ng inyong relationship. When you define your relationship as lovers. Kasi lahat ng totoong pagmamahal ng nag-iibigan dapat papunta sa kasalan.
Kaya yung pangatlo na option ninyo na palagay ko nandun kayo ngayon, yung tinatawag nilang situationship, hindi lang yan malabo in terms of label. Yan ay malabo in terms of commitment din. Kasi para sa akin pag walang label, walang commitment. Bakit? You can just let go of it. Kaya nga, yun yung dahilan kung bakit ayaw ng simbahan ng divorce. Kasi kapag may divorce, ang nababawasan yung level of commitment ng mga taong magpapakasal. Pwede akong pumasok sa kasal kahit nasa situationship pa lang ako. Dahil anyway, may divorce naman. So if it will not work out, then I can easily separate. If this relationship would not work out, then andali ko lang naman makakalabas sa relationship, di ba? At yun yung hindi natin gustong mangyari. Dahil mahalaga yung patuloy na pagkilala sa isa't isa. At sa palagay ko, yun naman yung advantage na you are exclusively dating. Mas nakikilala ninyo ang bawat isa. And hopefully, kung merong mga red flags kang nakikita, by this time, dapat natauhan ka na. Kasi totoo yung sinabi mo. Pwede kang mabulag ng emosyon mo na masaya ka dahil kinikilig ka. Masaya ka dahil siguro ngayon mo lang naramdaman ito. Pero be careful kasi baka excited ka lang. Hindi ko alam, baka first time mo lang kasing naramdaman ito. Baka hindi ka aware na meron din namang ibang tao na pwede ring magparamdam sa'yo yan na mas available, single, mas workable yung relationship kaysa dito sa situationship na kinapapalooban mo. So ang sa akin, ngayon na alam mo na hindi ganon kadali yung papasukin ninyong relationship kung gusto ninyong i-level up ito. So, pwedeng mag-isip ka din na baka nga nabubulag ka ng relationship mo at baka pwedeng buksan mo yung isip mo sa other possibilities. But again, you can only go there kung pag-uusapan muna ninyo at malalagyan muna ninyo ng label itong relationship na ito at magpaplano kayo kung saan ninyo ito gustong dalhin. Pero kung wala itong patutunguhan, I am telling you, masaya ka ngayon, bukas luluha ka. Because happiness is not only an emotion, happiness is also a disposition of a person grounded on truth. Let me tell you that again. Happiness is just not it's not just an emotion. It is a disposition of a person who is grounded on truth. Hindi magiging masaya ang isang taong nabubuhay sa kasinungalingan kasi habang buhay siyang mabubuhay sa agam-agam. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang, harapin mo na yung totoo.
Tungkol sa kanyang pagkatao at tungkol sa relationship na meron kayo. Kasi habang pinagtatagal mo yan, lalo kang walang peace of mind. Habang pinagtatagal mo yan, masaya ka lang pag magkasama kayo. Pero pag ikaw na lang mag-isa, alam mo na hindi totoo yung kasiyahan sa puso mo kasi may agam-agam ka pa rin hanggang sa ngayon. Dahil ang magiging masaya lang ay yung mga taong alam nila yung buong katotohanan. Kaya, ano ang dapat mong gawin ngayon? You have to face the truth. Kausapin mo siya at tanungin mo, ano ba tayo? At saan natin gustong dalhin tong relationship na ito? At dapat din handa ang puso mo. Kapag sinabi niyang, okay, ipe-pursue natin ang relationship na ito, magpapa-annul ako at magsasama tayo, salamat sa Diyos. Pero pag sinabi niya na, okay lang na ganito na lang tayo, let us remain this way, ang tanong, hanggang kailan? Ang tanong, hanggang saan? Ang tanong, nasaan ang paninindigan? Kasi kung hindi niya kayang panindigan yung ibinibigay mo para sa kanya, at hindi niya kayang panindigan na itama yung relasyon na meron kayo, outrightly sasabihin ko, mali talaga yung sitwasyon. Hindi mali yung nararamdaman mo, mali yung sitwasyon kung saan kayo nandoon ngayon. Kaya siya ang unang dapat gumawa ng way para maitama. At kung talagang mahal ka niya, no, sobrang blessed ka kung itatama niya yung ugnayan ninyo. At uulitin ko, ang pagmamahalan sa pamamagitan ng dalawa at lalaki, kung ito'y totoo, papunta yan sa kasalan at hindi sa walang hanggang situationship. Dahil naniniwala ako, lahat naman ng situationship may hangganan yan. Kasi walang commitment. Dahil ang nagpapatagal lang naman sa relasyon, commitment sa isa't isa. Dahil ang emosyon, nawawala yan. Lagi ko sinasabi, ang pag-ibig ay isang desisyon. Mawala man ng emosyon, mananatili ang relasyon. So, kung walang magdidesisyon sa relasyon ninyo at hindi ninyo pagdedesisyonan yan, hindi rin kayo magiging masaya. Yang happiness na nararamdaman mo, temporary lang yan. Gusto mong magtagal? Yang nararamdaman mong kasiyahan, harapin mo yung totoo, magdesisyon kayo at i-commit ninyo ang sarili ninyo sa desisyong gagawin ninyo. Happiness is not just an emotion. Happiness is a disposition of a person who is grounded on truth. Truth and love goes together. Kaya nga sinabi ni Saint Paul, di ba? Na there is truth in love. And it can also be said that there is love in truth. Kaya nga ang isang taong hindi nagsasabi ng totoo, hindi siya totoong nagmamahal. Ang tawag doon, manloloko. Ang tawag doon, unfaithful.
At ang tao na totoong nagmamahal, dapat handang harapin ang totoo. At ikaw, kung totoo ang pagmamahal mo sa kanya at kung totoo ang pagmamahal niya sa iyo, haharapin ninyo ang lahat ng katotohanan kahit masalimuot, kahit mahirap. At sisikapin ninyo na yung relasyon ninyo ay tumindig sa kung ano yung totoo at hindi mabuhay kayo habang buhay sa kasinungalingan. Because you cannot deny the fact na siya ay kasal, may asawa, sa mata ng Diyos, kung siya man ay kasal sa simbahan, at sa mata ng batas, kung siya ay kasal sa huwes, or sa both, kung pareho siyang kasal doon. At hindi, yun talaga eh. I'm very sorry to tell you, yung kasiyahan na yan, panandalian lang yan. Ngayon mo lang nararamdaman yan kasi kagaya nga ng sabi mo, binibigay mo yung sarili mo para sa pamilya mo and you are building up your career. So lastly, ito yung sasabihin ko sa'yo. Kung ano yung nakapagpapasaya sa'yo, pwede ring makasira sa'yo. Wow! <laughs> Alam ko, yung iba, ito bagong-bago to sa iba. Kasi sasabihin ng iba, i-pursue mo kung ano yung nakapagpapasaya sa'yo. Pero ito yung sasabihin ko sa'yo, depende yan sa kung ano yung nagpapasaya sa'yo. Kasi pwedeng yung nagpapasaya sa'yo, eh hindi naman totoo. Dahil nga nakatungtong sa kasinungalingan. Kaya ng sitwasyon na maaaring nandun kayo ngayon. Kasi ano yung totoo? Hindi lang naman yung may nararamdaman kayo sa isa't isa eh. Ang totoo, kasal siya. At ang totoo, kung paninindigan ninyo ang pagmamahalan ninyo, dapat mauwi din sa kasalan yung relasyon ninyo. At baka itong panandaliang kasayahan na ito ay magdulot sa'yo para masira din yung career mo. Kasi, alam mo yun, kapag ka blinded ka ng passion mo, kapag ka masyado kang masaya sa isang bagay, you can make wrong decisions. And wrong decisions can ruin your life. Baka all the while gusto mo yung ikabubuti ng pamilya mo, pero baka lalong ikasama ng pamilya mo kapag ipinersu mo ang isang desisyong mali o ang isang desisyon na hindi nakatungtong sa totoo. So, baka yung career na pinagsumikapan mong i-build up, eh, mabaliwala kung dahil lang dito sa relasyon na ito. No? Meron nga akong kaibigan, sabi niya sa akin, hindi niya handang isuko yung mga bagay na meron siya ngayon dahil lang sa panandaliang kasayahan, dahil lang sa maling pag-ibig. Ayan. So sana matuto ka doon, no? Yung issue ng maling pag-ibig at tamang pag-ibig, siguro it's another podcast episode that we can talk about. Pero ito lang yung masasabi ko sa iyo, sana harapin mo yung sitwasyon ayon sa katotohanan nito at hindi ayon lang sa kung ano yung nararamdaman mo. Tandaan, hindi lang tayo binigyan ng puso para makaramdam. Binigyan din tayo ng isip para gamitin natin upang makaunawa. No?
At huwag kang mag-alala, tandaan mo na yung pagsuporta mo sa pamilya mo, yung pag-unlad mo sa career mo, hindi mo ito ginagawa lang para sa ibang tao. Sana ma-appreciate mo din na kaya mo ginagawa yung mga bagay na yan. It's for your own growth. Ha? It's for your personal development. Dahil yung pagmamahal sa pamilya, it's also a valid form of love. At baka nga kung minsan hindi mo lang napapansin, may kasiyahan ding dinudulot yon, hindi mo lang naa-appreciate. Baka ang appreciation hinahanap mo lang sa taong ito, pero yung appreciation na galing sa pamilya, yung advancement na nangyari sa'yo, yung growth mo as a person, baka hindi mo nare-realize yon. Tandaan mo, ang affirmation, ang kasiyahan mula sa affirmation na yon ay hindi lang nanggagaling sa isang tao. Pwedeng manggaling sa pamilya, pwedeng manggaling at ibigay mo rin sa sarili mo, at higit sa lahat, nanggagaling din yan sa Diyos. Kaya ultimately, magdasal ka. <laughs> Magdasal ka kasi napakahalaga nun. Magdasal ka na maliwanagan ang isip mo. Magdasal ka na maging bukas din ang isip at ang puso nitong tao na espesyal para sa'yo. At ipagdasal mo na sana ay maharap ninyo yung totoo at sana maging masaya ka ano man ang kahihinatnan ng pagharap mo sa katotohanan ito. Okay? So, happiness is not just an emotion, it is also a disposition. Ngayon, mga ka-SMS, sana ay nakapulot kayo ng inspirasyon sa ating episode na ito at sa kwento na ibinahagi sa atin ng isang ka-SMS natin. At ngayon, inaanyayahan ko kayo na ipagdasal natin siya at ipagdasal natin ang lahat ng mga tao na nakakaranas ng ganitong sitwasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa biyaya ng pag-ibig na ibinigay mo sa aming puso. Sa biyaya na magmahal ng pamilya, magmahal ng kapwa-tao, magmahal ng mga espesyal na tao sa buhay namin, at higit sa lahat, ang pagmamahal na pwede rin naman naming ibigay sa aming sarili. Panginoon, sana ay maging maliwanag sa amin na ang pinagmumulan ng tunay na kasiyahan ay kapanatagan ng kalooban, na kami ay walang ginagawang labag sa iyong kalooban at kami ay nakatungtong sa katotohanan, sapagkat ang kapanatagan ay nagmumula sa kasiguraduhan na kami ay tapat sa iyo at tapat din sa aming kapwa-tao. Kaya idinadalangin namin sa iyo ang sumulat sa amin sa araw na ito. Patnubayan mo siya, Panginoon, at sana ihanda mo ang kanyang kalooban sa anumang katotohanan na kanyang dapat harapin. At sana nga po ay iparamdam mo sa kanya at ipaunawa mo sa kanya ang tunay na kasiyahan na nagmumula lamang sa kapanatagan sa iyong kalooban. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga ka-SMS, meron ka din bang kwento na nais mong ibahagi at pwedeng kapulutan ng inspirasyon ng mga iba pa nating ka-SMS? Huwag kalimutan na ipadala ang inyong mga kwento sa Google Form na makikita po ninyo sa description natin sa episode na ito. At gayon din naman ay maaari kayong magpadala ng message sa ating mga social media platforms sa Madaling Sabi ni Father Franz Dizon. Muli, ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, at ito po ang SMS. Ang mga hindi madaling sabihin, pwede mong i-share sa akin. Kaya naman, sabihin mo sa akin.